So, uh, good day sa inyong lahat mga partners. So, for today's video, no? Panibagong araw, panibagong tips at gabay na naman mga partners. So, ngayong araw ay hindi tayo naka-uniform dahil na uh, meron akong i-share sa inyo regarding ito, okay, sa mga obese, no? Sa mga gusto magpapayat na nahihirapan. Okay? So, itong tips at gabay ko ay makatulong ito at uh, I think palagay ko magiging effective sa inyo. Okay, lalong-lalo na doon sa mga obese natin na nagpapapayat na nahihirapan magpababa ng timbang, okay, at naghahabol ng araw, okay, sa kanilang uh, physical agility test dito sa B J M P. Okay, itong mga item na, na ipapa-, may mga item pala ako ipapakita sa inyo mga partners na ito yung mga gamit na makakatulong, no? Makakatulong para maging effective yung gagawin ninyo, okay, sa inyong pagpapababa ng timbang. Okay, so kaya tayo naka-athletic na shirt, no? Dahil related yung ating topic, okay, sa araw na ito. Okay, so itong mga item o mga gamit na ipapakita ko ay ito yung naging kasangga ko, okay? Naging effective sa akin at sa tingin ko magiging effective sa inyo mga kapartners. Okay, so una yung mga, no? Uh, meron tayo rito ng uh, food weighing scale. Okay mga kapartners, ito. Mura lang to mga partners, mura lang to. So by the way, hindi ako nag-ano, hindi ako nag-online selling mga partners, okay? So pinapakita ko lang dito sa inyo yung uh, uh, mga effective na magagamit ninyo para maging effective yung uh, gagawin ninyong uh, pagpapababa ng timbang. Okay? So meron tayo rito ng uh, weighing food scale. Okay? So ito mga partners, ang gamit nito, okay, uh, in reality lang naman, no? Uh, ginagamit ko ito mga partners para tinatrack ko yung uh, uh, carbs na pumapasok sa katawan ko. Lalo-lalo na uh, tinitimbang ko rito yung uh, rice, yung kanin na kinakain ko. Siyempre, no? So dito, mga partners, matatrack mo kung ilang uh, carbs o ilang calories, no, ang uh, nakakain mo sa loob ng isang araw. Kailangan natin to, uh, kumbaga, kailangan ang terms ng mga uh, professional uh, coaches natin, no, uh, fitness, okay, ay uh, calculation of macros. Ayan mga partners, no. So, ayun mga partners, kailangan natin to para uh, matimbang, no? Ma-calculate natin yung mga kinakain natin, kung ilang uh, calories na yung nakakain natin, no? Kung ilan na yung carbs na nakakain natin sa loob ng isang araw. Okay? Para maging effective. And then, meron tayo ritong uh, Siyempre, weighing scale para sa tao. Para saan naman ito mga partners, no? Itong uh, weighing scale na ito mga partners ay minomonitor natin yung timbang natin kung ang ginagawa ba natin na workout, okay, or diet plan ay nagiging effective. Kaya namomonitor natin every day, every week, kung bumababa o tumataas yung timbang natin. Malaking bagay ito. Okay? And then, syempre, ah, uh, sapatos. Yeah. Sapatos. Bakit nga ba sapatos? So, hindi ko to binibenta mga partners, no? Isa to sa mga malaking uh, magiging papel, no, sa inyong pagpapayat. Ang sapatos na ito mga partners, magagamit ito sa pinaka-effective na workout. Ano po yun? Sir, ano yung workout na yun? Sir, kapag ba meron kaming ganyang klaseng sapatos, eh, bababa, bababa agad yung timbang namin. <laughs> Ah, di ba? Unahan ko na yung mga pilosopo nating subscriber dyan. At syempre, mga partners natin yan. Okay? So, itong sapatos po, okay? Magagamit natin yan. Kaya ang workout na very effective at uh, malakas makapag-burns ng calories ay cardio. Okay? Cardio ang pinaka the best way, no? Na program or workout para bumaba ang inyong timbang at mas malakas siyang, uh, mas mataas siyang makapag-burn, no, ng uh, calories. Okay? Calories kasi yung i-burn natin mga part, hindi yung fat, ha? So, natutunan ko ang uh, mga ganitong klaseng uh, uh, mga gamit, no, na kahit ito lang, noong ako ay nakipag-compete. Yan. Siyempre may learning experience tayo, share ko sa inyo. Lalong-lalo doon sa mga uh, nahihirapan, no, yung mga obese natin na nahihirapan sa pagpapapayat, sa pagbababa ng timbang. Okay? Ranas ko yan, no? Marami talaga, maraming nahihirapan. At syempre, uh, for the awareness na rin ito at uh, malaking tulong ito doon sa mga naghahabol, okay, na mapababa ang timbang nila. At bago ang lahat, bago ko makalimutan, ay kailangan nyo rin po ng smart watch na ito. Okay? Ito ay, yan, ito ay mumurahin lang yan mga partners. Mabibili niyo yan sa Shopee or sa Lazada. Okay, yung baby ko umiiyak. Dito kasi tayo sa kitchen. No, sa small kitchen natin tayo gumagawa ng video. Okay? So bilang mga kapartners, anong maitutulong nito? Okay? So dito po natatrack natin, no? Kapag ka kayo ay nagkakandak na ng, uh, nagpe-perform na kayo ng uh, uh, cardio, okay? O nagja-jogging kayo sa labas, kailangan suot-suot nyo itong uh, smartwatch na ito mga kapartners. Ano ang gamit nito? So, Ang gamit po nito mga partners, no? So meron kasi ito kapartners na picture na uh, natatrack niya kung ilan na yung uh, na-burn mong calories. Ayan. So importante ito para syempre matrack mo yung uh, uh, calories mo doon sa ginagawa mong uh, cardio kung naka uh, kung nabibilang niya kung ilan na yung nababurn mo calories. Okay? So for me, mga partners, ang calories, no, na dapat natin ma-burn. For me ha, sa mga lalong-lalo na sa mga obese nating mga kapartners dyan at naghahabol na ilang araw na lang na palugit para bumaba ang timbang, no? So mataas, no? eight hundred to one thousand calories a day ang inyong i-burn. So kaya, kaya kailangan po ninyo itong uh, maliit na bagay na to. So marami pa kayong pagpipilian sa smartwatch. Smartwatch tuloy. So, cut in five, four, three, two, one, action. So, meron po ang uh, mga magagandang klaseng smartwatch kapag may budget naman kayo. Meron naman niya na Huawei, mga ganon, di ba? Uh, uh, Apple, mga ganon, okay? So, ito ay mumurahin lang to, itong mga kapartners. Mumurahin lang itong uh, item na ito, okay? Mabibili nyo lang to mga five hundred sa Lazada, sa Shopee. At least meron kayong uh, magagamit na pan-track sa calories ninyo. Okay, mga kapartners? And isa pa sa kahalagahan mga kapartners, no? By the way, baka may magtanong, sir, baka uh, kapag ka meron po ba kaming uh, mga ganyang uh, gamit, no? Ay, bo, ay bababa agad yung mga timbang namin. Siyempre, mga kapartners, no? Huwag niya, hindi po bababa ang timbang ninyo kung hindi nyo gagamitin. Kung hindi nyo gagamitin yung mga pinakita kong items. Okay? Para maliwanag tayo mga kapartners. Lahat ng sinabi ko rito, lahat ng item ko rito, mababaliwala mga kapartners kapag ka, no, hindi nyo binigyan ng oras, okay? Hindi consistent yung inyong, okay, pag-workout, hindi consistent yung inyong diet, no? Baliwala yung pinakita kong mga item na ito. Okay? So, dapat, ang kailangan nyo dito mga kapartners is uh, consistent kayo, may time kayo, may effort kayong gagawin, may oras kayo, okay, sa workout na gagawin ninyo. Dahil kung wala, mababaliwala yung mga item na ito. Pero for me, for sure, okay, for sure, itong mga gamit na pinakita ko ngayon mga partners, okay, ay malaking tulong, okay, malaking tulong upang mapabilis, okay, ang pagpapababa ninyo ng timbang. Okay, mga partners, lalong-lalo na sa workout, no? Sa workout po mga partners, isa sa isasuggest ko sa inyo is kailangan mag-cardio kayo. Okay? Cardio everyday.
Kung kailangan ng umagat hapon, umagat gabi, gawin ninyo. Lalong-lalo na doon sa mga obese natin, ang mga timbang nila mga uh, sumusobra is mga limang kilo, mga ganon, sampung kilo. So, kailangan po natin ng oras, kailangan po natin maglaan ng oras, ng panahon, ng effort, consistent, mag-focus, no? At syempre, seryoso sa ginagawa. Okay, so kung ang tanong, mga partners, ang tanong ninyo, eh, sir, um, ilang oras ba ang required, no? Uh, sa workout o sa takbo or sa uh, cardio na gagawin namin? So for me, mga partners, based on my own experience, pwede na yung isa, isang oras kapag ka kayo ay intense, kapag ka um, mild intense lang naman gagawin ninyo, hindi masyadong intense, is uh, one to two hours or two hours ang pinaka-maximum niyan. Okay? So kailangan, sabi ko, kapag kayo ay nagka-cardio mga partners, ay dapat may suot-suot kayong uh, smartwatch na ito para syempre matatrack niya. May pictures kasi ito na uh, kaya niyang matrack, no? Kaya niyang matrack yung uh, calories kung ilan yung nabeburn na ninyo. Okay? So isa pa sa tips ko sa inyo mga partners, sa B M I ninyo mga partners, no? At uh, ginawa ko rin to, mag-research kayo. Okay? Sa Google. Sa panahon ngayon mga partners, mabilis na lang uh, mag-research, no? Mabilis na lang kumuha ng mga information sa Google, kay Google. Ayan. Okay. Meron doon mga partners sa Google ay uh, may i-search nyo lang doon uh, B M I. Okay, Body Mass Index natin mga partners. Nandun yon. Okay, nakapaloob doon mga partners ang age, okay, ang height, at ang weight. Yan. So, search lang nyo sa Google yan. Nandyan yan. Okay? Nandyan yan si Google. At doon ninyo matatrack, okay, kung ano ang kailangan ninyong, uh, kung ano yung uh, tamang timbang sa inyong height. At syempre, tamang timbang sa inyong age. Ayan. So, doon yung matatrack. At syempre, sa kay Mister Google din, no? Legit yung si Mister Google, no? Uh, matatrack nyo rin o ma malalaman din ninyo yung uh, body, ma body mass index ninyo kung ilang uh, uh, calories a day ang pwede lang ninyong ipasok sa katawan ninyo o iti-take ninyo. Okay? Para maging normal doon at uh, compatible doon sa iyong body mass index. Ayan. So, doon nyo matatrack din. Okay? Mabilis na lang ngayon. Mabilis na lang ngayon mag-track ng uh, macros na kinakain ninyo. At syempre, meron po tayong mga apps, okay, na nagsasuggest ng uh, ating uh, mga diet. Ayan, diet meal. Meron po mga apps niyan. Okay, marami, mamili lang kayo sa uh, Play Store ninyo. Marami dyan apps na pwede makatulong na uh, gabayan kayo sa inyong uh, diet. Okay, by the way mga partners, no? Kailangan balance po talaga. Okay? Balance po talaga ang uh, pagpapapayat o pagpa, pagkakaroon ng shape o pagka-build ng muscle. Okay? So, balance. Um, pa, pag sinabi natin balance, okay mga partners, kailangan meron tayong diet. Isa pa yun. Dahil kapag ka workout nga tayo ng workout, wala naman tayong diet, useless din. Okay? So, meron naman na diet ng diet, hindi ka naman nag-workout. Useless din. Okay? So, kailangan balance. So, kapag ka ikaw ay may diet, okay, may, may meron kang uh, diet meal, okay, may diet plan ka, dapat meron ka ring workouts. Yan. So, kailangan balance lagi yan. Okay, lagi magpa-partner yan. Hindi pa pwedeng isa lang. So, kailangan yung dalawa na yan ay lagi magkasama. Okay? And, syempre, no? Uh, by the way, dito sa weighing scale uh, food natin, so, dito, uh, madalas ko siyang ginamit pa ka-partners sa kanin, no? Uh, tinatrack ko, tinitimbang ko yung rice na kinakain ko bawat meals dito sa bahay. Okay? So, dito mga partners, hindi ko maisasuggest sa inyo yung uh, ilang grams. Okay? Depende pa rin po yan sa uh, inyong body mass index, sa inyong weights. Okay? So, by the way, kung dati, okay, ganito na lang. Ang may uh, tips at gabay ko sa inyo. Sa kanin, no, baka may magtanong. Yung normal ninyong kainin, timbangin ninyo. Okay? Doon kayo magsisimula magbawas. For example, ang kanin ninyo is uh, maabot ng five hundred to one thousand uh, grams, no? Mataas na yon. So, dahil mataas ang inyong uh, timbang, kailangan nyo magbababa, kailangan nyo magbabawas ng uh, calories, no? Ay, unti-unti nyo bawasan, okay, ang inyong kanin. Kasi malakas ang kanin, no? Pagdating sa carbohydrates, carbs, talaga malakas ang kanin. Tayo mga Pilipino ay malakas talaga ang kumain ng kanin. Okay, yan ang ating iwasan. So, from uh, one thousand, unti-unti natin gawin natin uh, nine hundred, uh, eight hundred, five hundred, hanggang sa makarating tayo ng mga per meal na lang natin, palagay natin is, kaya natin is uh, three hundred to one hundred grams. Yan, mga kapartners. And then, habang tayo ay uh, nag, uh, pupud, uh, tayo, nagkakalculate tayo ng uh, carbs, okay, ng macros natin, ay sabayan natin yung pagtitimbang sa sarili natin. Okay? So, ito yung uh, partner niyan. So, syempre, uh, ang tabayan natin, o monitor natin kung uh, yung ginagawa ba nating uh, pag uh, da-diet ay may resulta ba? Bumababa pa yung timbang natin o tumataas? No? So, kailangan natin to. Okay?
At syempre, sabi ko kanina, huwag niyo kakalimutan yung smartwatch natin kapag kayo ay uh, nagka-cardio. Okay? Mga partners, may tanong, no? Ito yung tanong. Sir, kaya po ba ng uh, isang linggo, week, na maabot, ma-achieve, na maging normal yung uh, weight ng isang obese? Ang sagot ko po dyan ay yes. Okay? Yes, kung kayo ay uh, consistent, kung kayo ay uh, seryoso, kung kayo ay may time, kung kayo ay uh, may nakapokus. Yan. So, yan ang tatandaan natin. So, magiging effective lang lahat ng sinabi ko, lahat ng pinakita ko rito. Kung kayo ay seryoso, kung kayo ay may time. Okay, kung gusto nyo talaga abutin nyo yung mga pangarap ay kailangan seryosohin ninyo yung aking mga sinasabi. Dahil uh, useless kapag ka hindi nyo, bumili nga kayo, dinisplay nyo lang, no? Dinisplay nyo lang itong mga gamit na pinakita ko. Okay? Hindi po talaga gagana. Hindi porket bumili kayo ng mga pinakita ko ay bababa na yung timbang ninyo. Gamitin po ninyo. Okay? Gamitin ninyo ang, okay, ang mga items na sinabi ko. Okay? Pero kung wala kayong pera, no? Okay din naman. Basta ko ang uh, uh, ito ay ano, alternative lamang. Okay? Ito ay dagdag tulong para mapabilis. Okay? Para syempre, natatrack ninyo yung uh, bawat uh, uh, pag uh, gawa ninyo, no? Bawat uh, effort ninyo, no? Namomonitor ninyo. Namomonitor ninyo. Yan ang importante, kailangan namomonitor ninyo. Para syempre, uh, na malalaman ninyo na, ah, effective yung ginagawa ko. Meron kasi yung ano, uh, yung uh, hula-hulaan lang natin. Kailangan, uh, sir, uh, ano tayo, uh, sigur sigurista ang tawag baga. Okay, mga partners? At uh, yon. At syempre, no, uh, by the way, uh, kung kayo din ay may time pa, mag-workout kayo. Okay, tulad ng ginagawa ko, later mamaya, ay, uh, everyday, no, kapag may time ako dito is nag-weights ako sa garahe natin. So, yun ang next, ano natin, next content natin, no, yun ang idadagdag natin dito sa ating uh, uh, YouTube channel. Para syempre doon sa mga mahihilig at sa mga obese natin ay matututo sila na ano nga bang program ng uh, lower body natin, para sa lower body natin, para sa upper body natin. Ano bang kailangan natin para maging effective? Ano nga bang uh, uh, kailangan pa ba natin bumili ng mga mamahalin, pumunta sa mamahalin gym para lang uh, uh, magpa-shape, magpababa ng timbang? Okay? So ito ang pinakita ko, no? Hindi gaano kamahal ang mga gamit to, pero malaki ang maitutulong sa inyo mga partners. Okay? Mark my word. Okay mga partners? So mamaya, no, pakita ko sa inyo yung isa sa mga workout natin, no? Para syempre maging aware din kayo. Let's go! Oh. So, yun ang mga partners. Isa sa mga workout natin ay cardio. So, samahan nyo ako mag-cardio. Let's go!
Basta sabi ko kanina, mga partners, ay hindi display ang sapatos. So, dapat, kailangan ay gamitin. Okay? So, isa sa ma-recommend ko sa inyo na workout is ang cardio muna. Okay? So, sa mga obese na balak ka magpababa ng timbang, ito ang gawin ninyo. Okay, inuulit ko, ang sapatos hindi po dinidisplay yan. Okay? Ginagamit po yan para maging effective yung gagawin ninyong activities. So, partners, hanggang dito na lang muna. At uh, tatakbo muna tayo. So, abangan na susunod natin video regarding sa uh, garage home workout natin, no? Dadagdag natin yan sa ating content dito sa ating YouTube channel. At uh, kung, kung nakaabot ka rito, maraming maraming salamat. At uh, naway na motivate ko kayo at nabigyan ko na naman kayo ng tips at gabay regarding sa effective way kung paano magpababa ng timbang. Okay? At uh, dito na lang muna, mga kapartners. At like ko sinasabi, no, uh, sa ating mga aspirant applicant na aplikante ngayon ay uh, tiwala sa sarili, tiwala sa kakayahan kung ano meron ka, tiwala sa itaas. And at siya, at syempre, no, uh, maging mabuting kapwa sa maging tao, maging mabuting tao sa kapwa. Para yung kapwa na yun, no, the future ay makatulong sa iyo. And grab the opportunity, grab the opportunity kahit maliit lang yan. Okay? At hanggang dito na lang. Lagi ko sinasabi. Saludo. Go!